Sa barangay na lang po tayo mag-usap bukas, ha? Para po makapagkaharap. D S W D po kayo.
Yes po, sa D- D S W D po.
D S W D ng ano? Sa Rafael, Bulacan, ano ba?
San Rafael, Bulacan po.
Sa munisipyo.
Ah, sir, ibigay ko na lang po yung totoo kong pangalan dyan, sir. Pakilista na lang.
O, sige po.
Oo, Brent Evans po.
Ano, ano?
Brent. <laughs>
Sira ulo ka.
Hi guys, this is Brent E and welcome back to my channel! Yay! Ayan, <laughs> nandito na naman tayo sa panibagong episode ng aking vlog. And today ay magpa-prank na naman uli tayo and panibagong set of friends na naman ang ipaprank natin dito. <laughs> Dahil wala tayong magawa, dahil naka-home quarantine pa rin tayo hanggang ngayon, ang gagawin nating prank ay about sa ayan, yung Social Amelioration Program na tinatawag na binibigay ng D S W D. <laughs> Ayan, so ang gagawin ko, tatawagan ko yung mga nanay. Ayan, si nanay, si mama, si, si basta mga nanay na kunyari, <clears throat> nakalista sila doon sa listahan ng Social Amelioration Program or S A P na nakatanggap sila ng S A P. Ayan, and pumirma sila doon. And ang gagawin natin, magpapanggap ako <laughs> na taga, bara, taga D S W D and babawiin natin yung S A P na binigay natin sa kanila. Ayan. Okay, so umpisahan na natin. Unahin natin sa pagtawag ang aking friend. Ayan. Friend from Bulacan. <laughs> Ayan. Si Leslie. Leslie Galvez. Ayan, so tatawagan na natin siya. So gusto ko lang sabihin sa mga friends ko na pasensya na po and sorry kung kayo ang napagtripan ko <laughs> ngayon. Dahil wala lang talaga akong magawa dito. So eto na, tatawagan na natin ang ating first vic-, first victim. Ayan.
Hello?
Yes, hello? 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 Hello, ma'am? Hello? Hello?
Hello?
Yes, ah, uh, can I talk to ano? Leslie Blas?
Sino to?
Ma'am, this is Carl from D S W D. May tatanong lang po sana. Hello, ma'am?
Hello?
Yes po. Ah, si Leslie Blas po ba ito?
Opo.
Ah, yes, ma'am. Ah, this is Carl from D S W D dito sa Bulacan. Ma'am, may tatan...
Saan po?
D S, from D S W D po. May tatanong lang po sana ako.
Ano po yun?
Yeah, oo, kasi as per review, nakita ko ang pangalan mo doon sa listahan ng, ng mga mabibigyan ng Social Amelioration Program. Ah, i-verify ko lang po kung kayo po yung kumuha, pumirma.
Ha? Opo.
Kayo po yung pumirma. Ma'am, bali, i-verify ko lang kung magkano yung nakuha ninyo.
Six five po.
Ah, six five. Okay. So, ma'am, kasi as per validation po ng aming team, ah, napag-usapan nila na hindi po pala kayo, ah, hindi po pala kayo qualified doon sa ating program na tinatawag.
Opo. Uy. Bakit daw po?
Ah, yun po ang, yun po ang kailangan ko din pong i, i-ano sa kanila, pero as per po sa ating ba-, sa ating D S W D ay hindi po kayo qualified doon sa ating D S W D S A P program.
Baby mo.
So ngayon, ang ginagawa ng ating, ah, D S W D ay,
Daddy! Halika na!
ay pinapatawagan po kayo.
So, ano pong dapat, ano pong gagawin?
Ma'am, kung nandyan po kayo sa bahay, bukas po sana ay pupuntahan po namin kayo para bawiin po sana yung six five.
Ha?
Bawiin po sana yung six five. Nandyan pa rin ba sa inyo, ma'am?
Daddy!
Hello, ma'am?
Halika! Halika!
Oh no!
Halika! Ha? Bakit mo yung six five? Halika! Ewan ko kung sino to. Taga D S W D sa daw siya. Pupunta daw siya dito bukas.
Hello po.
Yes, yes sir. Sino po sila?
Ah, si Libert po, yung kasama po ng Leslie Blas.
Ah, okay. Sir, ah, kasi doon sa listahan ng D S W D ay nakita po namin na nakapirma po kayo na nakakuha kayo ng six five, no?
Okay. Sino po nakapirma?
Si Leslie Blas?
Yes po.
Oo. Ah, sir, kasi as per validation po ulit ng aming team sa D S W D dito sa Bulacan, ay sabi po nila ay hindi daw po pala kayo kwalipikado para doon sa ating sub-program.
Yes po. Ah, uh, bakit daw po? Ano pong, paano hindi qualify? Paano pong hindi qualify? Sige nga po.
Ah, kasi po, ah, sabi, sabi, may nakapag
Ano pong, sino po nag-validate? Sino po nag-validate, sir?
ang D S W D dito sa Bulacan po.
Nagpunta sila dito sa bahay?
As, actually, sa barangay lang po ang nag...
Ah, uh, so, uh, so, sir, ito po, baba, sasabihin ko po, ano, ah, uh, bago po kayo pumunta dito, pumunta, kausapin niyo muna po yung nag-approve sa amin. Kasi yung nag- yung nag-approve po sa amin is yung si Kapitan, yung secretary, yung secretary po ng Kapitan.
Mm-mm.
Siya po mismo alam po niya kung ano yung status namin dito. So, bago niyo po kayo, bago po ulit kayo tumawag, i- i- dumaan muna po kayo sa Kapitan.
Mm-mm.
Sa kaila ano, dun sa mismo nag-approve sa amin. So, doon muna po.
Sir, actually, nakausap na namin yung, nakausap na namin yung ah, ilang tauhan doon sa barangay, and ang sabi nga po niya sa akin, sa amin, ay puntahan na lang namin ah, sila sa barangay.
Yes po. Eh, eh paano nga po yun?
Tapos,
Eh, eh paano po yun, sir? Eh, nagastos na po namin. Binili na po namin ng, ng ano, ng bigas, ng pagkain namin dito.
ah, sir, wala na po bang natira?
Ay, wala na po, sir. Nagastos na nga po namin kasi nung, nung ano pa po yun, binili po namin ng dito po sa stock po ng ano namin. Saka, sir, saka sir, ito po ha.
Sir, ah, sir, nasan, nasan po yung asawa ninyo, sir?
Sir, ito, ako po, ako po yung asawa po ni Leslie Blas. Ako po yung ano, Grab driver.
Oo, nasan po siya, sir? Kasi siya kasi ang siya kasi ang nakapirma doon, sir.
Hindi, sir, asawa ko nga po yun eh. Ano din po ako eh. Kaya nga po pinapaliwanag ko sa inyo, sir. Paliwanag ko po sa inyo, ha, Grab driver po ako. Ah, papaliwanag ko po, driver po ako.
Yun, yun nga daw, yun nga daw, sir, isa sa mga bas
Wala po akong nakuhang ayuda. Wala po akong nakuhang ano. Wala akong nakuhang kahit anong, meron lang po yung mga ayuda sa barangay, pero yung eight thousand na yan, qualified po ako dyan kasi driver po ako.
Mm.
Oh, so wala po akong source of income. Naintindihan niyo po, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Naintindihan ko po.
Wala po kaming source of income, maliban lang po pa online, online lang po na kumikita ng palima-limang piso para meron lang po kami iulam. Kung hindi po, baka mapatay na po kami sa gutom.
Ah,
Saka ito, saka po yung tinitiran po namin bahay po na to, hindi po sa amin bahay to. Bahay po nung nanay at tatay po namin to.
mm. Sir, wala na po bang natira doon sa six five?
Wala na nga po, sir. Naubos na po namin. Meron po natira lima, lilimandaan.
Limang daan. Sir, kahit yun na lang po muna ang bawiin po namin bukas, sir.
Eh, sa, sa ano na lang tayo magharap? Doon na lang po tayo magharap kay Tita Ruby. Sa, sa barangay, sa barangay hall na lang po. Tumawag na lang po kayo.
Sino po si Tita Ruby, sir?
Eh, yun po yung, yung, yung po yung secretary, sir.
Ah, okay.
O, doon na lang po tayo magharap sa barangay, tapos tawagan niyo po ako pag nandun po kayo.
Sir, pwede pong pakitawag yung asawa ninyo, sir?
Sa barangay hall.
May sasabihin lang po ako.
O, ito po, ito.
Oo. Yes, ma'am?
Hello?
Ma'am, ma'am, pwede bang kahit yung five hundred na lang muna yung bawiin namin tapos yung iba hulog-hulugan nyo na lang po?
Ha? Hulog-hulugan?
<laughs> Hindi ka ano, doon, doon ka ako sa barangay mag-usap, hindi ka ako dito. Hindi ka ako sa telepono.
Hello, ma'am?
Yes?
Ma'am, pong anak.
Eh, eh, matandaan mo tanong sa... Sa barangay na lang po tayo mag-usap bukas, ha? Para po makapagkaharap-harap po tayo. Asawa po ito ni Leslie. Ha? Doon na lang po tayo sa barangay magharap, magharap-harap.
Nakaplay.
Tapos, dadalhin po namin mga birth certificate namin, marriage contract, para po maniwala kayo na lima po anak namin.
Oh no!
No.
Okay po. Ah, sir, padala na rin po yung mga anak ninyo, sir.
Oh, sige, sige.
Lahat, lahat po.
Kompleto. Oh, sige, sige, sige.
Oo.
Okay, okay.
Hello, sir?
Oo, oh, sige ka. Oo, oh, sige, sige. Tapos doon na lang, doon na lang sa barangay.
Nasaan po yung, nasaan po yung asawa ninyo, sir?
Dadalhin namin lahat ng anak namin. Oo, oh, lahat, lahat, lahat dadalhin namin. Harap na lang tayo doon, ha?
Sir, may sasabihin lang po ako sa asawa ninyo, sir.
Ano po yan?
Hello, ma'am?
Yes?
Ma'am?
Sige, sir. Parang kumuha ang ball pa siya po.
Ma'am?
Ah, hello po. Hello, uh, ma'am, eh, hello, sir.
Yes po, sir.
Oh, kukuhanin ko lang po yung ano nyo, pangalan nyo. Complete pangalan nyo. Kukuhanin lang po namin.
Ah, ang complete name ko po ay ano po?
Ito po, teka lang po. Oh, pasok ka lang. Teka lang, teka lang. Teka lang po, teka lang po. Kukuha nila, kukuha lang po ballpen tsaka papel. Teka, saan po, ah, ano po yung ano nyo? Ah, saan po kayo? Sa D S W D po kayo?
Yes po, sa D- D S W D po.
D S W D ng ano? Sa Rafael, Bulacan, ano ba?
San Rafael, Bulacan po.
Okay. So, so nandiyan ka nung ano, nandiyan ka nung binigyan yung misis ko sa munisipyo.
Ah, sir, ibigay ko na lang po yung totoo kong pangalan dyan, sir. Pakilista na lang.
Oh, sige po.
Oo. Brent Evans po.
Ano, ano?
Brent. <laughs>
Sira ulo ka.
Sabi ko na yung boses mo na.
It's a prank!
Kailangan ko yung kilala ko yung boses nito. Putang ina mo ba? Walang hiya ka talaga.
<laughs> Sabi ko tumatawag, may batang, may batang umiiyak. Demonyo ka talaga.
<laughs> Ma'am, bakit po marami kayong <laughs> anak?
<laughs> Nung tinanong mo sa akin yan, dahil na naisip ko na. Walang hiya ka talaga. <laughs> Hina ka. <laughs>
Sana all nakatanggap ng six five.
Ulo ka talaga.
<laughs>
Ha? <laughs> Sira ulo ka talaga.
Wala nang natira sa six five, five hundred na lang. <laughs>
Sira ulo ka talaga.
Ay, nako.
Wala kang mas magawa, walang hiya ka nung bumisit ka dito. <laughs> Sabi ko, tayo na parang kilala ko yung boses eh. Tapos nung tinanong mo kung ano, bakit lima ang anak niyo, walang hiya ka, si Brento. Si Brento, si Brento. <laughs> Walang hiya ka talaga.
Si, si Kuya Liver, seryoso eh. <laughs> Ay, nako. Ay, nako. Ah, sige na, Besh.
Sige na, babay na, ka.
<laughs> Stay home, stay safe.
<laughs> Bye-bye!
<laughs> Bye-bye. So, <laughs> ayun na nga, ladies and gentlemen. Pinagpapawisan ako ng very, very light sa pinaggagawa ko. <laughs> Ayan na. So, yun po ang ating first victim. So, ayan na. Nandito na tayo sa ating second victim. Si Mama Duday. <laughs> Hindi ako sinagot. <laughs> Si Nanay Lea ang ating sunod na tatawagan. Ito kasi si Nanay Lea, na-prank ko na to siya isang beses. Yung tungkol doon sa tungkol sa utang, ayan. So ngayon ipaprank natin siya ulit. <laughs> Dati sabi niya sa akin, ipapabarangay daw niya ako. So ngayon, tatawagan natin siya ulit. <clears throat> Yan
Hello?
Yes, hello?
Hello?
Yes, hello?
Oo, hello. Sino to?
Yes, uh, may I speak with, ano, Leah Inghug?
Bye, Brent.
Hello?
Hello?
Hello, ma'am?
Brent? Brent. Ikaw to, no?
Hello? Hello, ma'am? Sino po yun, ma'am?
Hello?
Sino po yun?
Ako lolo ko.
Hello, hello, ma'am?
Hello?
Ma'am, taga D S W D po ito?
D S W D.
Si Lydia Inghug po ba ito?
Ha?
Si Lydia Inghug po ba ito?
D S W D, mali ka. Hindi naman Ingog ang apelyido ko sa D S W D.
Ano pong apelyido niyo, ma'am?
<laughs> Hoy, nak, niloloko ako ah. Alam ko, boses mo.
<laughs> Ano ba yan? Bakit? Ano ba yan?
Ano ba yan? Nabisado na kita.
<laughs> Nay!
Ah, ano?
Ano na? Uh, epic fail ako doon sa pangalawa nating tinawagan dahil na nakilala ako ni nanay. Kasi sabi ko nga sa inyo, tina uh, pinrank ko na siya before. <laughs> So ngayon, <laughs> hindi na siya, hindi na siya naloko, hindi na natin siya nabudol. So, ayun na nga mga kayami, ladies and gentlemen, <laughs> nabudol na natin ang ating mga friendships. Nais ko lang sabihin sa inyo na ang video na ito ay isang prank lamang at katuwaan lamang to. At kung nagustuhan nyo ang aking video ay please like and share, and of course, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Ayan. And once again, this is Brent E.